Mga kababayan ko. Siguro marahil sa inyo, kayo ay nakakain na ng Nutribun. Tama po kayo ng inyong naririnig. Nutribun. Pag sinabi po natin Nutribun, ito po yung tinapay na siksik at may kasamang gatas, mga kababayan ko, na isinuserve po sa mga paaralan. Alam nyo po ba, mga kababayan ko, na meron po palang Nutribun ang Department of Education? Mga kapatid, ito po ha, meron po palang Nutribun ang Department of Education. Bakit hindi na iserve sa mga bata ito nung panahon na ang sekretary ay si Sara? Ano ang meron, mga kababayan ko? Panoorin natin to, mga kapatid.
Sinita ng mga mambabatas sa Kamara ang nabisto mga bulok at inaamag ng Nutribun na binili ng Department of Education para sa feeding program nila nung nakaraang taon.
Ito ha, let's clarify. Nung nakaraang taon, mga kababayan ko. So ibig sabihin nito, hindi po si Secretary Angara to, mga kababayan ko. Sa makatuwid, hindi po si Secretary Angara ang what they call this, hindi po si Secretary Angara ang ano, ang secretary during that time. So it means, mga kababayan ko, sakop pa po ito ni Inday Sara, mga kapatid, no, ni Inday. Ngayon, ang tanong dito, may Nutribun pala ang gobyerno natin, bakit hindi nakakarating ito sa mga bata? Di ba? Bakit hindi nakakarating? Tingnan niyo po, mga kababayan ko, ang kapalpakan ng Department of Education nung panahon ni Sara.
Pati mga biniling gatas, delayed ang delivery. Nasa frontline ng balitang yan si Marian Enriquez.
Sa pagdinig kahapon sa budget ng Department of Education sa Kamara, inusisa ang nabistong problema ng Commission on Audit sa mga gatas at Nutribun na pinamigay sa feeding program ng
Ito, makinig kayo lahat ha. Hindi pa po si Secretary Angara kay Sara pa po ito. Tuloy.
ahensya noong 2023. Base sa audit report, 5.69 billion pesos ang inilaang pondo
Grabe oh, 5.69 billion pesos ang inilaan ng pondo ng gobyerno. Kinurap na naman, Diyos ko. 5.69 billion pesos na pondo na para magpamigay ng Nutribun sa mga estudyante na bulok lang. Eto na, Inday Sara, sigaw pa. Eto na, Inday Sara, ano na? Ano?
Ganyan na lang tayo. Pera na naman ng taong bayan na nasayang. Pera na naman ng Pilipino galing sa buwis ang nasayang. 5.69 billion pesos na tunaw lamang. Mga kababayan ko, sa hindi magandang pamamalakad. Alam mo, pagkain na ng bata yan sa eskwelahan eh, pinabayaan pa kasi ng last administration ng DepEd. I told you guys that she is the worst secretary ever. Nako, tuloy.
Sa programa noong nakaraang taon, pero marami raw sa biniling pagkain ang nasayang.
Sayang.
Yung mga bulok na Nutribun, may amag na Nutribun, o kaya naman may pest or insekto sa loob po ng mga Nutribuns
Yak. Grabe oh. Tapos gusto nyo pang gawing presidente? Diyos ko. Papakainin yung mga anak natin ng amag at bulok na pagkain sa nanut na Nutribun? Tambalustay talaga, no?
natin. Meron din pong kakulangan sa bilang ng gatas na na-deliver, mga questionableng manufacturing
Oh my God. Parang Pharmally lang ah.
at expiration dates kasi po meron din pong late deliveries at unsanitary packaging at mga boxes po ng Nutribuns.
Oh my God.
Layunin ng feeding program ng DepEd na labanan ang malnutrisyon sa mga public school. Kaya si ACT Teachers Party List Representative France Castro kinondena ang mga nasayang na pagkain.
Grabe.
Hindi rin katanggap-tanggap na magde-deliver na expired pagkatapos ibabalik na lang.
Grabe, totoo yun mga kababayan ko. Mag-deliver ka na expired, ito sa worse.
Imagine 10 in 17 regions. So, malaki, no? Buns, tsaka milk. So, kailangan maimbestigahan yan. At
Correct, correct, correct. Hopefully sana ano ah, abangan ko yan na Congressman Castro.
Tinanong naman ng mga mambabatas ang DepEd kung magkano sa higit 5 bilyong pisong pondo noong 2023 ang nasayang. Pero ayon sa DepEd, kinoconsolidate pa raw nila ang mga report tungkol sa issue.
Grabe.
Dinipensahan din nila ang late delivery ng mga gatas.
Correct.
Limitado raw kasi talaga ang supply kaya na-delay at kailangang utay-utayin ang delivery.
Admitted naman po dun mga kababayan ko. Wala nang problema sa delay. It's very normal. May nadidelay, may na ano. Pero mostly, hindi dapat ma-delay.
Based on existing records also from previous budget hearings,
Hindi, fast forward natin. Mga kababayan ko. Dito lang yan eh.
Mga kapatid, ito lang yan. Let's clarify everything. Hanggang doon lang yan. Hindi natin paabutin doon, mga kapatid. Clarify ko lang, mga kababayan ko. Nung nangyari po yung pagkabulok ng mga Nutribun, gatas at mga delay, mga kababayan ko, yan po ay panahon ni Inday Sara. Hindi po ni Secretary Angara, ha. Let's clarify. Hindi po panahon ni Inday Sara, hindi po panahon ni Secretary Angara yan. Panahon po yan ni Tambalustay. Ngayon, mga kababayan ko, itong si Tambalustay, mga kababayan ko, itong si Tambalustay, mga kapatid, itong AKA Chapusit, mga kababayan ko, meron palang Nutribun sa feeding program. Naglaan ng gobyerno natin ng 5.69 billion, mga kababayan ko, para sa proyekto na yan na inilaan ng gobyerno natin para makapagpamigay ng Nutribun. Mga kababayan ko, tatanungin ko po yung taong bayan, mula po, apat na region po yan. Meron ba kayong natanggap na Nutribun, mga kababayan ko? Sagutin nyo nga po ko yung mga nanay po na nandito. Mga kapatid, yung mga nanay po na nandito sa channel natin, sagutin nyo po ko. Ito, dediretso ko na. May natanggap po ba kayong Nutribun, mga kababayan ko? Sagutin nyo po ako, mga nanay, andito po sa comment section. May natanggap ba kayo na Nutribun? Meron ho ba kayong nakitang Nutribun, mga kababayan ko, na kinakain po ng inyong mga anak? May naiuwi po ba, mga kababayan ko? Meron po ba, mga kapatid? Ang sagot ng iba, wala. Yung iba, wala. Ayun po, meron po ba? Wala, sabi ni Bandoms. Wala, Sir Koy. Wala po, Sir Koy. Wala po, mga kababayan ko, sabi dito. Sagutin ko po kayo. Yung anak ko po nakatanggap ng Nutribun. Kaso nga lang, yung Nutribun, mga kababayan ko, ganyang kaliit. Parang candy. Parang pre-sample lang, mga kapatid. Pero ang the biggest question po, mga kababayan ko, walang gatas yung natanggap ng anak ko, ha. 4 regions, 5.69 billion pesos ang ginastos na pera ng taong bayan. Meron naman palang programang Nutribun. Bakit hindi ibinahagi at hindi ipinaalam sa sambayanan?
Alam nyo mga kababayan ko, ito ha. Pag ang humahawak ng ahensya korap, totoo to, pag ang humahawak ng ahensya korap, tandaan nyo, lahat ng kukunin niyang subcontractor, mga kababayan ko, substandard, mga kapatid. Totoo tong sinasabi ko. Kapag ang namumuno sa isang ahensya ay korap, mga kababayan ko, tandaan nyo to, lahat ng kukunin na kontraktor niyan, substandard. Bakit, mga kababayan ko? Ba't ko nasabi? Number one, kung maganda, ginastosan talaga yung programa, mga kapatid, ang unang-unang kalalabasan niyan, kagaya nung ginawa ng mga Marcos. Hindi kumuha ng substandard, hindi tinipid yung programang Nutribun. Yung claim natin dito, ini-import pa yon. Ini-export, export ba tawag doon? Ini-import pa yon, mga kababayan ko, mula sa ibang bansa. Kaya meron tayong claim. At yung Nutribun nung unang panahon na malaki na ganyan, nakala mo putok, na siksik na siksik sa harina, mga kababayan ko, na kinakain ng mga kabataan noon, mga kapatid, yun po ay nasa standard ng gobyerno. Tama, mga kababayan ko, itong administrasyon natin na pinamahala ni Pangulong Marcos sito kay Tambalustay, itong pamamahala ng Nutribun, ano nangyari, mga kababayan ko? Dahil po substandard ang kinuha niya para makatipid. Para makatipid, mga kababayan ko, nagkumuha siya ng mga kontraktor na substandard din, mga kababayan ko. Naging problema, inamag, mga kababayan ko, bakit? Number one, siguro mga kapatid, yung pagkakasealed, hindi tama. Number two, mga kababayan ko, merong mga insekto. Sasabi nga, insekto eh, ayaw pa diretsuhin. So, ibig sabihin nun, baboy yung pagkakagawa, substandard, mga kapatid. Pangatlo, mga kababayan ko, yung packaging, mga kababayan ko. Bakit magulo ang packaging? Walang direction, substandard din. Maraming palpak sa administrasyon ni Sara during his administration sa pamumuno sa Department of Education. Ngayon, mga kababayan ko, we have a 5.69 billion pesos na nalustay na naman, mga kababayan ko, sa panahon na to. Yan na naman ang kahaharapin natin. Sayang yung pera na dapat yung pera na yan ng gobyerno na ipinapakain sana natin sa mga anak natin, lalong-lalo na sa paggamit ng Nutribun.
Alam mo, isa sa pinakapagmamalaki ko, si Secretary Larry Gadon, mga kababayan ko. Bakit? Bakit po si Secretary Larry Gadon, mga kababayan ko? Alam nyo kung bakit? Si Secretary Larry Gadon sinuportahan ng SM Foundation. Okay? SM Foundation. Tinulungan ng SM Foundation si Secretary Larry Gadon ng OPAPA, mga kababayan ko, para makapamili, makapagbigay at makapag-donate ng Nutribun sa mga eskwelahan. Alam nyo, ginawa ho ni Tambalustay, mga kababayan ko, pinatigil niya ho si Secretary Larry Gadon dahil nasasapawan yung programa niya na pagbibigay ng Nutribun, mga kababayan ko. Samantala, meron pala tayong programa at meron palang budget na 5.69 billion pesos na pambili pang supply ng Nutribun sa mga bata. Subalit, mga kababayan ko, natapatan pa siya ng isang secretary na sinuportahan lamang at nagsulisit, mga kababayan ko, para magkaroon ng Nutribun na tama ang mga bata. Sa binibigay ni Secretary Larry Gadon, merong oatmeal, merong gatas, merong tinapay, merong tubig. Ito, mga kababayan ko, ginastosan ng 5.69 billion pesos, mga kababayan ko, ng gobyerno. Inamag ang tinapay, substandard, hindi maayos ang pagkakagawa at pagkakaluto, may insekto. Talo pa sila ni Secretary Larry Gadon na gumawa ng paraan, mga kababayan ko, para lang magkaroon ng Nutribun sa mga eskwelahan. At nung nakita na ni Tambalustay na successful si Secretary Larry Gadon at pinupolitika nila, mga kapatid, ang ginawa, pinatigil niya si Secretary Larry Gadon sa pamimigay ng Nutribun. O ngayon, nalaman nyo na yung sikreto na yan. Ayoko sana sabihin eh, pasensya na ha, nadiretso ko yung boss nila.